Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
Sa pagpasok ng bagong taon, ang mga taong ipinanganak sa ilalim ng sign ng kabayo ay makakaranas ng isang kapanapanabik at hamon na taon. Magiging mahalaga ang kanilang dedikasyon at pagiging matyaga sa iba't ibang larangan ng buhay, mula sa kanilang karera, kayamanan, pag-ibig, hanggang sa kalusugan. Sa pagharap sa bawat pagsubok at oportunidad, ang 2024 ay magiging isang taon ng pag-unlad at personal na paglago para sa kanila. Sa taong 2024, ang mga taong ipinanganak sa ilalim ng tanda ng kabayo sa Chino Zodiac ay magkakaroon ng isang ideal na kapalaran. Ito ay isang panahon kung saan ang kanilang mga pagsisikap at determinasyon ay magbubunga ng mahahalagang pag-unlad. Kahit na may mga hamon, ang pagiging malinaw ng isip at hindi pagsuko ay magiging susi sa kanilang tagumpay. Isang halimbawa ay ang pagharap sa mga komplikadong proyekto sa trabaho na nangangailangan ng pagiging malikhain at pagsusuri. Bagamat hindi sila magkakaroon ng malaking kita mula sa mga raket o pamumuhunan, ang kanilang pangunahing kita ay mananatiling matatag. Maaari silang magtuon sa pagpapahusay ng kanilang kakayahan para masiguro ang kanilang financial stability. Para sa mga walang asawa, mataas ang posibilidad na makatagpo sila ng kanilang tunay na pag-ibig. Maaari silang makilala ang espesyal na tao sa mga hindi inaasahang lugar o pagkakataon, tulad ng sa isang komunidad na kaganapan o sa pamamagitan ng mga online platform. Ang mga may asawa naman ay magkakaroon ng masayang buhay mag-asawa. Ang pagkakaroon ng regular na pag-uusap at mga aktibidad na magkasama ay magpapatibay sa kanilang relasyon. Sa aspeto ng kalusugan, inirerekomenda sa kanila na bawasan ang pagkain ng maanghang at mag-ingat sa kanilang mga hakbang, lalo na ang mga nakakatanda. Isang tiyak na hakbang ay ang regular na pagbisita sa doktor para sa check-up at pagiging maingat sa pagkain at ehersisyo. Sa usaping karera, ang 2024 ay puno ng mga oportunidad at hamon para sa mga taong ipinanganak sa ilalim ng tanda ng kabayo. Sa bawat trabaho, maging ito man ay sa opisina o sa larangan ng pagiging malikhain, may mga pagkakataon silang lumago. Para sa mga empleyado, kahit na may mga pagsubok, ang pagiging matyaga at determinado ay magdadala sa kanila sa tagumpay. Halimbawa, Ang pagharap sa mga mahihirap na kliyente o mga komplikadong proyekto ay magiging daan para sa kanilang professional growth. Ang taong ito ay magandang pagkakataon din para matuto ng bagong kakayahan at makakuha ng mga sertipikasyon na magiging kapaki-pakinabang sa kanilang karera. Ang mga online courses at workshops ay magandang opsyon para dito. Para sa mga nagtatrabaho sa gobyerno, may pagkakataon sa promosyon basta't magpakumbaba at iwasang makasakit ng iba. Isang halimbawa ay ang pagiging aktibo sa mga proyekto na makakatulong sa pagpapakita ng kanilang kakayahan. Para sa mga negosyante, ito ang tamang panahon para palawakin ang saklaw ng negosyo at palakasin ang impluwensya ng kanilang produkto. Isang estratehiya ay ang paggamit ng digital marketing at social media para maabot ang mas malawak na audience. Sa kabila ng magandang kapalaran sa karera, kailangan nilang manatiling positibo, masipag, at patuloy na matuto upang magkaroon ng matibay na pundasyon para sa susunod na antas ng tagumpay. Ayon sa hula sa kapalaran ng kabayo sa 2024, hindi masama ang kanilang swerte sa kayamanan, lalo na sa regular na kita. Ang regular na kita nila ay magiging matatag at mapagkakatiwalaan. Kahit na matatag ang kita, mahalaga pa rin ang pagiging maingat sa paggastos. Iwasan ang pagbili ng mga hindi kinakailangang bagay upang mapanatili ang balanse sa kita at gastusin. Magandang halimbawa ay ang pag-iwas sa mga luho at pagtuon sa pagtitipid. Sa aspeto ng passive income, hindi ganun kaganda ang kanilang kapalaran, kaya mahalaga na maging maingat sa pamumuhunan. Huwag maging sakim at isipin muna ang posibleng panganib bago mag-invest. Dapat nilang siguraduhin na ang kanilang pamumuhunan ay nasa loob ng kanilang kakayahan at iwasan ang mga pagkakataon na maaaring magdulot ng pagkalugi dahil sa bulag na pag-follow. Ang mga buwan ng Abril, Hulyo, Setyembre, at Oktubre ay itinuturing na maswerte para sa kayamanan, lalo na sa mga nagpaplano na magsimula ng negosyo o mag-invest. Sa pangkalahatan, kahit hindi sila magkaroon ng malaking kita mula sa mga side jobs o pamumuhunan, ang pagiging maingat at matyaga sa kanilang pangunahing trabaho ay magiging susi sa kanilang financial security. Mahalaga rin ang paggawa ng budget at pagplano para sa hinaharap, lalo na sa mga pangunahing pagbili o pangmatagalang pamumuhunan. Sa aspeto ng pag-ibig at relasyon, ito ay isang maswerteng taon para sa mga taong ipinanganak sa taon ng kabayo. Ang mga kasal na ay magkakaroon ng matamis at harmonyosong buhay mag-asawa. Bagamat hindi maiiwasan ang mga maliliit na pagtatalo, hindi ito magkakaroon ng malaking epekto sa kanilang relasyon. Ang pagiging bukas sa komunikasyon at pag-unawa sa isa't isa ay mahalaga para mapanatili ang isang malusog na relasyon. Para sa mga nasa relasyon, malaki ang posibilidad na sila ay ikakasal ngayong taon at magkakaroon ng masaya at maayos na pagsasama. Ang pagplano ng kasal at pagbuo ng mga pangarap na magkasama ay magiging makabuluhan para sa kanila. Para naman sa mga walang asawa, may mga pagkakataon silang makilala ang isang taong kaakit-akit at maaring sila ay ma-in love. Ang pagiging matapang sa pagpapakita ng interes at damdamin ay makakatulong sa kanila na magsimula ng bagong relasyon habang ninanamnam ang masasayang oras kasama ang kanilang minamahal. Huwag kalimutang lumahok sa mga sosyal na aktibidad upang mapanatili ang pagkakaibigan at koneksyon sa iba. Ang pagiging bukas sa bagong mga kaibigan at pagtanggap ng mga bagong oportunidad sa pakikipagrelasyon ay magdadala ng sariwang hangin sa kanilang buhay sosyal at emosyonal. Kalusugan. Sa pangkalahatan, ang kapalaran ng kabayo sa taon 2024 pagdating sa kalusugan ay medyo matatag. Subalit, may prediksyon na sila ay maaring mairita dahil sa pamamaga ng lalamunan. Sa pang-araw-araw na buhay, mahalaga ang pagkakaroon ng malusog na dieta at pag-iwas sa labis na pagkain ng maanghang. Ang regular na ehersisyo ay makakatulong din sa pagpapanatili ng magandang kondisyon ng katawan. Mahalaga ang pagkakaroon ng balanseng dieta na mayaman sa prutas at gulay, at ang pag-iwas sa mga pagkain na maaaring magdulot ng iritasyon sa lalamunan. Para sa mga batang kabayo, hindi gaanong maganda ang kanilang horoscope sa kalusugan ngayong taon. Madalas silang magkakasakit, ngunit mabilis din naman silang makakarecover basta't agad silang matutugunan ng tamang paggamot. Isang magandang hakbang ay ang pagpapabakuna at regular na check-up para sa mga bata. Para naman sa mga nakakatandang kabayo, mahalaga ang pag-iingat sa kanilang mga hakbang upang maiwasan ang mga aksidente tulad ng pagkadulas o pagkatumba, lalo na sa labas ng bahay. Ang pagkakaroon ng mga safety measures sa bahay, tulad ng mga hawakan sa banyo at pag-aalis ng mga bagay na maaaring ikatisod, ay makakatulong sa kanilang kaligtasan. Kung mayroon silang nararamdaman na hindi maganda, mahalaga na agad silang kumonsulta sa doktor. Ang pagiging proaktibo sa pag-aalaga ng kalusugan, lalo na sa mga matatanda, ay makakatulong na maiwasan ang mga seryosong problema sa kalusugan sa hinaharap. Ang taong 2024 ay magiging isang taon ng pag-unlad at pagharap sa mga hamon para sa mga taong ipinanganak sa taon ng kabayo. Ang kanilang dedikasyon at pagiging matyaga sa iba't ibang aspeto ng buhay, mula sa karera, kayamanan, pag-ibig, hanggang sa kalusugan ay magiging susi sa kanilang tagumpay at kasiyahan. Mahalaga ang pagkakaroon ng balanse at pagiging maingat sa mga desisyon upang masiguro ang isang matatag at masayang taon. Kung nagustuhan niyo ang videong ito, huwag kalimutang i-like ang ating video at i-share sa iyong mga kaibigan. Maaari nyo rin kaming suportahan sa pamamagitan ng pagpindot ng thanks na nasa baba ng videong ito. Happy New Year!
Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na.